Kamusta? Nagbabalik na naman tayo para sa isa na naman video ng Minecraft. At anong Minecraft video ito ay tungkol na naman sa Animal S M P. At ang gagawin pa lang nga natin ngayon guys, kung nakikita nyo sa thumbnail at thumb sa title ay gagawa tayo ng una nating build sa Animal S M P. Kasi last episode di tayo napag-build, kumuha tayo ng materials natin last episode. At ngayon, ganun yung gagawin natin, mag-gather tayo ng materials at mag-build na tayo at the same time. So, factory yung team natin ngayon. So, gagawa tayo ng factory na storage natin. So, tara na, let's go! At ang hirap lang sa team, team natin ngayon is naka-factory tayo. So, more on bricks ang kailangan natin. Ngayon, wala pa tayong villager. Ang pagkukuha lang natin ng bricks ay sa clay. At sobrang hirap na ito kasi kukunin mo siya sa mga dagat-dagat pa. Tapos, lulutuin mo pa siya. Tapos, kailangan mo ng apat na piraso na ano, para maging block siya. So, super hirap niya. Kaya, matatagalan ako sa pag-gather. Baka makapag... Baka di ko na to pa rin yung sinabi ko na di mo na mag-villager. This season, I will take it slowly. Di mo na mag-villagers kasi sobrang O P ng villagers. Ang dali makakuha ng tools, armor, at kung ano-ano pa. So, yeah. Tsaka wala pa naman akong pagkukuha ng, ng villagers. So, baka mag-villager na muna ako. Kasi first episode, sinabi ko na mag, di ako mag-villager. Pero binabago, binabawi ko na yun. Gusto ko na mag-villager para makapag-trade ng, ng bricks. So, balik ako pag may complete. Pag hindi na ako mag-gathering or may update ako. Let's go. Kukuha lang ako ng maraming iron kasi gagawa ako ng cauldron para gumawa ng automatic na generating ng lava. Kasi yung lava gagamitin ko siya sa fuel kasi alam mo naman yung ginagawa ko na clay. Kailangan ko siya lutuin ng lutuin. So kailangan ko ng maraming fuel. Kaya gagamit ako ng lava. Ayun, may ano dito, o tawag dito, mine shaft. Dito tayo pupunta. Oo, dito tayo pupunta. So kukuha ako ng maraming iron. Let's go. At ito na nga, nakauwi na tayo. Gagawa na tayo ng cauldron. Limang cauldron muna gagawin natin kasi di naman natin masyado need ng maraming maraming lava. So ayan, gagawin na natin siya ngayon. Ito yung mga kailangan natin. So ito lang. Hanap lang ako saan ko siya lalagay. Saan ba maganda? Hmm.
Pangit naman dito. So, saan kaya? Hmm, balik ako pag igagawin ko siya. Kunin ko lang itong mga sugarcane kasi di ako mapag-isip ng ayos ngayon eh. Let's go. At ito na, makapag-isip na kung saan siya lalagay. Dito natin siya lalagay. Ayan. Ganyan yung magiging setup niya. Ayan. May limang cauldron dyan. Tapos, yung sa taas niya, dripstone. Tapos, sa taas ng dripstone, may lava para tutuloy yung lava dun. So, ito. Ganito yung gagawin ko lang siya. Ipapakita ko sa inyo siya mamaya. Ayan. Kailangan natin siya i-takpan para di kumalat yung lava. Ayan. Dito natin siya lalagay eh. Dito sa area na to, dito natin lalagay yung lava. Aray ko. Di, dyan yung lava. Andito yung lava ko eh. Kunin ko lang. So, mm, ayan. Dito natin lalagay yung lava. Lava. Ayan. May lava na. Tapos tutulo yan sa dripstone. Tutulo yan sa ating dripstone para mapuno yung cauldron at mag-generate ng lava. But nagagamitin natin pang ano yung, anong tawag dun? Pang smelt. Ayun. Dito yung dripstone. Ayan na. Okay na. Ganyan lang siya kadali. Napaka-basic na build lang pero super useful. Useful siya sa atin kasi ayan. Kung makikita nyo, tutulo na yung tutulo na ng lava dyan. Angas no, tumalsik yung ano. Pero eto na nga. Tutuloy ang lava dyan. Kanina pa ako explore na explore dito kasi kailangan ko nga ng dark oak tsaka spruce tapos sweet berries. At napapagod, wait. Wow! Ang ganda, men! Ang ganda! Tignan nyo naman to, guys. Grabe, ang ganda. Taas ang render distance ko. Wait lang. Tingnan natin kung mababa kasi render distance ko eh. Baka mas maganda to pag mas mataas yung render distance. Nun, di ba? Ito, tagal mag-loading. Ayan, tataas na natin. Oh, mali na pindot ko. Mali, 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 mali. Ayan, taasan natin yung render distance. At, wow, ang ganda, men. Ang ganda dito. Gusto ko mag-base dito kaso na makapag-start na tayo ng base natin at may plano na tayo, so di na pwede umulit. <laughs> Eto na, may dark oak na dito. At nakikita nyo naman yung nasa gilid ng camera natin, may spruce. Magkatabi lang. Grabe, ang layo na na napuntahan natin. Ewan ko kung may base dito sa likodan ko. Ewan ko kung kanino to. So, ayan. Ayan o, may base dito sa likod. Kaso hindi ko napapakita, baka spoiler. Baka spoiler. Pero kumuha ako sa kanya ng sweet berries. Kinuha ko, tat, tinani, ano lang naman yun. Onti lang, tatanim ko na lang sa base ko. Tapos, kuha na rin ako ng spruce sapling. Kuha na rin ako ng dark oak sapling para gamitin sa base natin. Kasi mahalaga to para sa build natin eh. Ewan ko nga kung ano magiging pillar ko, kung spruce ba or dark. Kung ano mas maganda. Tapos kung ano mas madali i-grind. So, di ko pa alam. Balik na lang ako. Uwi na ako nito pagtapos na ito. Kuha, kum-, nakakuha na rin man ako mga kailangan ko. Pupuntahan lang natin si Ninja kasi malapit lang pala siya sa atin. May sasabihin lang sa kanya. Lapit niya. Oh no, no, Enderman, no. No, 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 no. Oh no, no, no. Ah.
Pupunta na naman ako kay Ninja. Tamatay pa. So, ayun na nga. Babalik ako kapag may update ulit. Kunin ko lang yung gamit ko. Gusto ko na mag-build kaso kulang na kulang pa rin ako sa materials. At isa pa pala sa mga kailangan natin, ito, yung granite. Tama ba o granite ba tawag dito? Pero ayun na nga, kailangan natin to para pang texturize sa build natin, para hindi lang tayo puro bricks. At para hindi lang bricks lang bricks yung kukunin natin. Kasi super hirap talaga kunin ng bricks. Lalo na wala pang villager. Kaya haluan natin siya ng granite. So, para hindi maraming bricks kailangan natin. Ayun pala kailangan, ayun pala yung gusto ko sabihin. At eto, kulang pa rin sa materials. Hirap na hirap na ako mag-gather. Gusto ko na mag-build. Ngating-kati na yung kamay ko mag-build. Puro ga- resource gathering pa rin ako. Pero pag nagka-villager ako, madali na ito magka-bricks. So, let's go. Balik ulit ako, balik ulit ako pag may update. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Makapag-build na tayo. Medyo kompleto na yung materials natin. So, maumpisa na natin to. So, masasabi ko na yung linya natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At kung hindi ka pa nakalike, pindutin mo na yung like button. Timelapse, let's go! Gusto ko na itong sabihin ng first episode. Gusto ko na mag-build eh. Tara na, timelapse!
At uh, tatapos na natin yung build natin. At dito ko rin tatapusin tong episode na to. Sana nag-enjoy kayo. At sana suportahan nyo pa rin kami. At patuloy lang kayo manood ng mga video namin at mag-like. Sana, ayun lang. Sana, ayun lang. <laughs> So, dito ko na tatapusin tong episode na to. See you next episode. Bye-bye! Subscribe!